Ano ba ang ginawa ni P B B M sa Davao? Ito yun guys. Hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mabilis na pagkumpleto ng mga proyekto ng tubig sa buong Pilipinas upang matugunan ang kakulangan sa tubig na ginanap sa inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project. Binigyan diin niya ang kahalagahan ng public-private partnership at inatasan ang mga ahensya na pabilisin ang lahat ng proyekto ng tubig sa buong bansa. Ipinag-utos din niya ang paggalugad sa pakikipagsosyo para sa pagpapahusay ng sistema kabilang ang mga malalaking proyekto sa pag-impound ng tubig. Kasama na rin dyan ang pinangunahan niya ang Departamento ng Repormang Pansakahan sa buong rehiyon ng pamamahagi ng mga titulo sa Davao. Update-update din sa ginagawa ng ating Pangulo.